So, ang tawag pala nito guys ay thermostat. Yan, naalala ko na. Thermostat pala to guys, tawag. Yun. Uh, kaya kina-confirm ko lang. Nakalimutan ko kasi yung wasabi. Ayan o, kasi hindi na pwede, hindi na buti ng hose dito. Saka ano na, delikado na. So thermostat guys, ayan eh. Kinonfirm ko lang sa inyo na therm ter thermostat. Ito sa water pump to ng ating uh, Nissan Leaf. Ayan, so tatlo, tatlong butas. Ayan. Kaya hindi na pwede talaga kahit sa machine shop, ayaw na gawin kasi manipis na masyado. Kinaya na ng tubig yung tubo niya. So ano na to, aluminum na to guys. Wala na, hindi na rin mainang, oh. Wala na rin ng ano, manipis na eh. Yan, thermostat guys. Ayan. Yung arm niya. So tara. Hanggang dito na lang tayo. Thank you, thank you. Ah, uh, maging pogi na to yung. So bagong-bago siya oh. So try natin mag tingnan niya mag-drive <laughs> ng kanyang bagong expander. Ayan, expander. Uh, tapos so try lang natin dali. Ito lang kami guys. two hundred binayaran natin guys. Check natin yung uh, C V joint niya kasi napakaingay. Ayan guys, ah, napakahirap ikabit yung ano. Ayan, dukot-dukot tayo ng hose. Pero na napasok na natin. Ayan. Napasok na natin. Higpitan na natin yung clamp. Ayan. So bali dito na sa thermostat. Ayan. Higpitan na natin yung clamp niya. So sakto na siya. Gamit tayo ng uh, flat screw.
So ayan guys, sa wakas na nakabit din natin yung hose. Ayan, nakabit natin yung clamp. So ibalik ko na lang yung dito, tinanggal ko na tornilyo. Eh, dami ko sanang baklasin. Pero habang isip-isip, napag-isip ng ano, maayos. Wow! Pasok natin siya pa unti-unti, tiyaga-tiyaga lang para mapasok yung hose. Dukot-dukot kasi mahirap. Ayan. So bali yung sa thermostat na lang yung problema natin. So bali bukas ko nang ikabit yun, yung hose dito. Kasi bukas pa natin ma makuha yung ano, yung thermostat. Tatawag na lang yung contact natin. Kasi wala wala tayong mabilan sa ano <clears throat> sa mga auto supply. Uh, maraming surplus din ang pinuntahan ko, so wala ko ngayon nabili. Dahil uh, ano na eh, mahirap na hanapin to guys. Ayan. So nakahanap tayo sa baklasan mismo. Doon tayo ano. So bukas, bukas daw. Uh, kasi kanina tawagan yon, pagkatayan pa lang. Yun isa no. So antayin natin bukas. Pero eh, samantala muna, ikabit ko muna to kasi baka pasukan ng kung ano-ano dito sa loob. So, pasok ko lang muna to, ikabit ko lang muna to mamaya guys. Ayan. So, ikabit ko lang muna dito ang tornilyo. <clears throat> So, bali, ibalik ko na yung mga tinanggal ko na sa lalim para yung jack, mababa ko yung jack natin. Kasi naka-jack pa to eh. Bali, dalawang jack ginamit ko, mechanism saka crocodile jack yung ginamit natin dito. So, kabilaan para safe. Ayan. Uh, kailangan kailangan kasi tanggalin ito yung air cleaner sa carburetor natin. Kaya so sa sunod guys, uh, paglilinis naman natin ng makina. Marami pa akong ibabahagi ito sa inyo. Ayan. Uh, abang-abang lang kasi medyo busy tayo ngayon. Ngayon kasi walang pasok kaya nagawa natin to. Ayan. Kung hindi lang bumigay ito kagabi, kung hindi kagabi bumigay ito, hindi natin nagawa to. Kaso lang matagal na eh. Ito na yung ano, bumigay na rin pala talaga oh.
So yan, ikakabit ko muna to guys. Ayan. Uh, so yun guys, uh, nakabit na natin yung, yun guys, nakabit na natin yung, yung sa ilalim. So ibaba ko muna yung jack para yung thermostat na ikakabit natin. Ayan. Para bukas, yun ang problema ko. Yun. So ito yung aking improvise na ginawa para sa ating uh, mechanism jack. Wala na ito dito sa ginawa guys.
Kaya na si Bunot, gago. Dito yan si Jay. Tangina na. Wala, kaya ka na. Hindi si Daniel.
Ano wala sinabi sa Dulesan? Oh, go ba ako?
Bigla lang tayo tinap, ano, bigla lang tayo. Sabi niya, walang mahina. Oh. Hindi pinagbigyan ko kayo. Bantay dyan, dito ako.
Andito ka kanina.
Doon ka gago.
Nandun oh.
Paikot siya. Pinapagod lang tayo niyan, kaya huwag kayo tatakbo. Ayun na, ayun na! Ayun na! Papunta dito!
Uy, kuya, nagtagal. Boses mo na narinig niyan.
Huwag daw maingay. Huwag daw maingay. Andyan, andyan, andyan.
Basta, dito ka, bantayan mo. Bantayan mo, may tao. Sabihin mo pag lumabas sila.
Hintay mo.
Ready. Bababa.
May tao. Uy, sasa.
Yan. Yan. Yan.
Sabi ni K J, bading ka daw.
Sinungaling to.
Binsing.
Ay, nag-usap daw kayo tatlo mga Maynila.
Sinungaling talaga to dyan, ha? Ay, dyan, ibang line na.
So ito ay kabit natin yung ano. Kabit natin muna yung thermostat guys para hindi mapasukan ng kung ano-ano.
Hindi ka sumama.
Sino taya?
Hindi kami tinataya kaganina pa kami hindi nakatutay.
Sino taya? Sino taya ni Kuya Dan? Yan o. Uy,
Kuya Dan pa din taya.
Lutuyo. Huwag kami tinataya.
Si Jan Jan pa. Jan Jan, taya na.
Taya na?
Wala pa. Wala pa. Sige mo pa. Ang bilis ng mink. Ang bilis ng mink user.
Video.
Okay, ikaw na taya. Okay, magpapataya na ako.
Huwag na magpapakabot.
Ano nga yun? Nasaan ba yung bahay? Hindi nga namin nakita yung bahay. Paano kami ano?
Medyo na gagi.
Dali mo! Damit ko yan. Damit? Kala mo damit. <laughs> Ano sabi mo damit? Akul.
Uy, tala ko na ng damit.
Sabi mo damit eh.
Uy, joke lang.
<laughs> Oh, Willie. Ayayin mo na ako, Kuya Dan. Dan!
<clears throat> Yan. Okay na yan guys, hindi lang siya mahigpit para bukas tanggalin naman natin ito pag dumating yung order natin. Tanggalin natin yan, kaya nandyan lang muna. So itakip ko lang muna yung ano dito sa air cleaner. Ayan. Are. So ikakabit ko lang muna to guys, para pangtakip lang sa ating carburetor. Ganyan lang muna. Ayan, so <clears throat> kasi bukas tanggalin naman natin yan. Yan lang muna siya. Ayan. <clears throat> Okay na, malinis na. <clears throat> Ano lang, ta thermostat na lang yung ating problema para bukas. <clears throat> So, wala na tayo dito sa ano. <clears throat> Nagawa na natin para may kabit yung hose. So yan ang, yan na lang, thermostat na lang yung ating problema guys. Ayan, oh. So, tingnan natin bukas. Pagpatuloy natin bukas guys. Ayan.